Kaya, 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 four hundred.
Ewan ko lang, pwede ka ba isama sa vlog? Ayun, pwede isama sa vlog. Ayan, nandito kami sa ano, Biyaheng Dilaw. <laughs> General meeting ng Biyaheng Dilaw. Kaya, ayan, kami bumabiyahe mga pula. Ah, ganun. <laughs> So, ayan. Ang dami din ngayon bumabiyahe dito. So, andito pala at ang kasama namin dito ngayon yung mga biyaheng Malinta. Dito pala nakaano yung mga biyaheng Malinta. Yan na pala pinaka-terminal nila. Ganun pala. Ngayon na lang uli nakapasok dito eh. Ilang meeting din ng Dilaw ang hindi ko pagbiyahe. Ayan. Ayan. Biyahe kami. Yan. Ito yung terminal ng, ng ano, sa tabi ng Astrotel. At yan, may Dali pala rito. Dali na. Dati bahay ito eh. Oh. Naging Dali supermarket na. Laki na rin pala ng pinagbago na ito ng ano, pilahan ng Dilaw. So, dito ako ngayon sa ano, ayan, Bistekville. Sa Jonaville. Ito, yung kabila, Jonaville. Na pinag-uusapan <laughs> ni, ni ano, ni, tawag ito, ni Tata. <laughs> Na ano, yung hatid ko, special thirty lang. Nakakapanibago kasi sa amin sa Damong Maliit, ang special namin, minimum forty-five. Kaya, yan, no. Nakakahinayang, kumbaga, sayang yung biyahe. Sa amin, oo, oh, yan, pinag-uusapan namin.
Babayaran mo kasi apat yan eh. forty, lima.
Sa amin kasi sa Pula, sa N D M, pag nagatid ka ng isa-isa ka special, babayaran mo na lahat.
Special.
Kung apat, apat. Dito, halos dalawang tao lang ang binayaran eh.
Special nga eh.
<laughs> Kaya gano'n. Nakakapanibago bumiyahe rito ngayon.
Kaya mani magdadala kami.
Kaya kumbaga, mas maganda pa regular ang sakay mo rito. Di ba?
Oo, regular na lang.
Pag may sakay ka na limang tao, singkwenta. Nagara. Kaya yun, yun. Unang pila ko, buhay naman ako, thirty. Mas maganda pa sigurong doon na lang sa ruta namin eh. Kaya lang, kumbaga, na-miss ko rin kasi bumiyahe rito.
Balik na lang.
Tagal ko na hindi namamasada rito sa T S Cruz pag uh, meeting nila. Ayun. Gara. <laughs> Trel.
Ito, buti pa ito. Naka...
At matapos nga ang pagbiyahe namin sa Dilaw, ayan na, tambak na naman kami. Ayan. Tambak na naman ang pilahan. Nandito na lahat ng pula uli. <laughs> Ayan. Mga napagod bumiyahe sa Dilaw, nagsisipag merienda na.
Kaya pala di ko nakakita si Oliver maghapon.
Jess Cab Channel.